Matapos ang Game 3 ng playoff series sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves, mas lumalim pa ang mga tanong tungkol sa direksyon at desisyong ginagawa ng Lakers organization. Sa panibagong tirada ni Skip Bayless, kanyang mariing binatikos sina head coach JJ Redick at general manager Rob Pelinka sa aniya'y pagkukulang sa pagbuo ng roster at pagbibigay ng oportunidad sa mga batang talentong maaaring nakatulong sa kasalukuyang sitwasyon ng Lakers. Ayon kay Bayless, kung tinuloy lang sana ng Lakers ang pagkuha kina Trey Jemison at Christian Koloko, dalawang young big men na may defensive presence at mobility, malaki sana ang naitulong ng mga ito sa kasalukuyang playoff run ng koponan. Ngunit sa halip na bigyan sila ng kontrata, pinili ng Lakers ang mas safe na ruta, ang pagkuha ng mga veteranong tulad nina Jordan Goodwin at Alex Len, na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipakita ang impact na inaasahan mula sa kanila. Sa kawalan ng rim protection at hustle play sa loob, unti-unting nadidagdagan ang mga pagkukulang ng Lakers sa depensa. Sa Game 3, nagpakita ng buhay ang Lakers sa ilang bahagi ng laban, pinangunahan nina LeBron James at Austin Reaves ang opensa, ngunit sa dulo'y kinapos pa rin sila laban sa mas batang, mas gutom, at mas disiplinadong Minnesota team. Kahit gumawa ng 75 points combined ang Big 3 ng Lakers, ngunit hindi ito naging sapat na advantage para sa Lakers. Sa halip, pinangunahan nina Anthony Edwards, Jaden McDaniels at Naz Reid ang pag-atake, habang solid pa rin ang tulong ng supporting cast ng Timberwolves. Samantalang ang Lakers, hirap na hirap pa rin makakuha ng konsistenteng bench production, isa sa mga dahilan kung bakit sila ngayon ay natatalo sa series, 1-2 record. Hindi rin nakaligtas sa batikos ni Skip Bayless ang sitwasyon ni Dalton Knecht. Ayon sa kanya, isang malaking kapabayaan ng coaching staff ang hindi pagbibigay ng kahit konting minuto sa rookie sharpshooter, lalo't kilala ito sa kanyang shooting at spacing ability. Sa isang playoffs kung saan si Luka Doncic ay may iniindang abdominal illness at may tsansa sanang makapagsabayan ang Lakers sa opensa, tila sayang ang hindi paggamit kay Knecht, isang potensyal na X-factor na hindi man lang binigyan ng pagkakataon. Dagdag pa ni Bayless, ang kawalan ng tiwala ni JJ Redick sa mga batang player ay posibleng magbunga ng mas malalim na problema sa hinaharap. Sa panahon ngayon sa NBA, hindi na sapat ang puro pangalan at experience, kinakailangan din ng energy, hunger, at fresh legs mula sa mga baguhang manlalaro na handang ibigay ang lahat sa loob ng court. At sa ngayon, mukhang yan ang pinakakulang sa Lakers. Habang lumalalim ang playoffs at mas lumalakas ang tensyon sa bawat laro, malinaw ang mensahe mula sa mga analyst, hindi lang dapat si LeBron ang umaako ng responsibilidad. Kailangang umaksyon si Redick. Kailangang magdesisyon si Pelinka. At higit sa lahat, kailangan ng Lakers ng direksyong hindi paulit-ulit ang pagkakamali taon-taon. Kung hindi nila ito aayusin agad, baka huling beses na natin makita si LeBron James sa playoffs bilang Lakers, at isang season na naman ang nasayang para kay LeBron. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.